Naging usap-usapan sa social media at umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen ang naging post ni G. Toengi tungkol sa kontrobersyal na pahayag noon ni Manny Pacquiao patungkol sa L G B T community. Ito ay kasabay ng pagbabalik ni Pacman sa boxing ring nitong linggo, July twenty, kontra sa American-Mexican boxer na si Mario Barrios. Ngunit bago pa ang kanyang laban, nagpost si Toengi sa kanyang Facebook page noong July nineteen para paalalahanan ang kanyang followers sa homophobic comments ng boksingero noong twenty sixteen. Aniya, have people forgotten the homophobic comments of Manny when he said gays are worse than animals? I mean, why do Filipinos have amnesia? Komento ng ilang netizens anila, girl. Huwag kang maghanap ng kakampi. Hindi lahat tulad mo nagtatanim ng sama ng loob sa kapwa. May amnesia ka rin ba? He already apologized for it and suffered the consequences. Akala mo naman e napakabuti mo. Kung matatandaan, umalingawngaw ang pambabatikos sa boxing legend noong February twenty sixteen matapos niyang sabihin sa isang panayam na ang mga nasa same-sex relationships ay mas masahol pa sa hayop, sa kasagsagan ng kanyang kandidatura sa Senado. Wika ni Pacquiao noon, as Christian, bawal naman yung same-sex marriage. Ginawa ang babae para sa lalaki, ginawa ang lalaki para sa babae. Kasi para sa akin ito lang, common sense lang. Makakita ka ba ng any animals na lalaki sa lalaki o babae sa babae? Mas mabuti pa yung hayop, marunong kumikilala kung lalaki o lalaki, kung babae, babae. O diba? Ngayon kung lalaki sa lalaki o babae sa babae e mas masahol pa sa hayop ang tao. Ang hayop lang, hindi talaga pwedeng magsama ang lalaki sa lalaki. Dagdag pa niya, pero I'm not condemning them. Yung marriage lang, yung committing sin against God. Maraming celebrities ang umalma noon sa naging pahayag na ito ni Pacman at kabilang na riyan sina Vice Ganda, Earvin Magic Johnson, at Dave Bautista na noon ay pinatakpan pa ang kanyang Team Pacquiao na tato bilang protesta. Matapos ang kaliwa't kanang batikos, humingi ng paumanhin ang boksingero at nilinaw na hindi niya kinokondena o hinuhusgahan ang L G B T Q community. Sa isang panayam noon sa blog ni Toni Gonzaga, muling tinanong si Pacquiao ukol sa isyo, paliwanag ni Pacman, na-edit kasi masyado yung statement kong yon. Ang sinasabi ko palagi na hindi ko kinokondemn yung mga gay, mga L G B T. May mga pamangkin akong L G B T. Ang dami kong mga L G B T na workers sa bahay ko, kahit yung mga kapatid ko. Aniya pa, as a person, hindi mo sasabihin galit ka sa kanya, kinukondena mo siya. Who am I to judge a person, di ba?